So, kain na tayo.
Wala na.
Nilagang baboy.
Wow! Nilagang baboy. Ang sarap yan, ma. Bango ah. Amoy gulay. Amoy repolyo.
Tumpak.
Bango.
Kami.
Wow, umusok-usok pa. Wow, may mais, King, oh. Daming mais, King.
Pag mais, di mawawala.
Bango. Wow, sarap. Marami na kayong kanin natin ito.
Tapos, may panulak.
Ay!
Pampatunaw.
Sarap yan ah. Pero ito sa baba, baka malaglag.
Doon muna sa baba.
Oh, Father, Son, Holy Spirit, Amen.
Bless us, O Lord, and these which we are about to receive thy bounty through Christ our Lord.
Thy gift which I about to receive by thy bounty through Christ our Lord. Amen.
Amen.
Wow. Yung ko mais, King, oh.
Okay na, mais. Nilagang baboy.
Ah, matagal na sabaw. Ah!
Sarap.
Suwabe mo. Ah, sarap ah.
Higop, higop kayo ng maraming ano.
Sabaw pa lang, ang ulam na.
Tapos may kalabasa.
Wow, sarap. Ano yung laman nito, ma?
Laman?
Oh.
Pork cubes. Bakit? Tikman mo, malasang baboy.
Talaga, ang galing mo talaga, ma.
Ayan o, pork cubes lang to. Di ba? At least maraming sahog oh. May mais, may kalabasa, may repolyo, may sitaw. Nilagang pork cubes.
Kaya lang sa puro dahon, no?
Masustansya to pa.
Wala talaga, hindi mo talaga nilagyan pa na ng karne ito, ma.
Wala. Pork cubes nga.
Okay na din ito, kaysa wala. Galing mo talaga, ma.
Sabaw, sabaw. Mas masarap to kaysa ano.
King, oh. Yung gulay ko, oh. Bawiin na lang natin sa gulay, King, sa mais.
At least may gulay. Diba?
Pero masarap naman, King, di ba? Baka nandun sa kaldero yung ano, laman.
Pork cubes lang talaga yung dalawa.
Nasanay naman kami sa mga ganyang ginagawa mo, ma. Okay na to, kaysa wala, ma.
Low budget meal nga tayo.
Oh, budget. Pamais-mais ka pang nalalaman, no?
Sarap.
Sarap ng karne. Bilib talaga ako sa mama nyo. Grabe talaga. Bakbakan natin si mama, Bek. Isang malaki ang ano. Thumbs up! Thumbs up, King! Grabe talaga, mama. Woo!
At least,
Sana balang araw, ano naman yung may laman naman, ha? Huwag lang ganyan na puro sabaw na lang.
susunod.
Ha?
Susunod.
Pakainin mo naman kami ng may laman.
But, ano?
Please!
<laughs>